Yung isang anak, ang cute yun eh, yung liit-liit na mataba. Ay, nawawalang mga aso. Kawawa yun pag hindi hinanap. Hanapin natin doon. Baka napukaw ay na kudyay. Kasi, yan. Good morning, Isabela. Happy Halloween to all mga subscriber ko dyan. Nahanap namin yung maliit na aso namin kasi sayang kung hindi ko hanapin yun. Ang cute pa naman. Dito tayo, te, kinandantoy. Ang cute pa naman yun. Grabe, sa cute. Ang taba-taba. Wala na sila niya. Kinandantoy ni, dagpaiso totoo lang ti aso dirabi eh. Tuti! Danya! Tabi taban dana takeng. Hanapin namin ang apo ko, guys, kasi sayang. Mahal ko yun eh. Mahal ko yun na alaga ko. Kagabi lang, namatay na nga yung isa, yung dumugo ng ulo, yung pinatay nila. Pinatay nila yung isa. Wala na naman yung anak niya. Inut-inutin nilang papatayin yung mga aso namin. Bakit kaya? Ano kayang problema nila sa amin? Wala naman kaming inaapakan na tao. Pero yung bakit yung mga hayop namin ang pinag-iinitan nila, guys? Bakit kaya ganon? Nag-iinit sila dahil sa mga aso namin, dahil mga cute. Ang ganda kasi yung aso namin na tinaga nila sa ulo, hindi nila na anuhan. Ayan oh, hindi nila naminsanan na pinatay yon hanggang namatay din. Aray ko. Takeng, pababa ka! Pababa ka, Takeng! Pababa kitang taigid! Sabi ko kaya eh, kahit anong mangyari, hahanapin ko yun. Paglaban ko yun, ha, talagang ano ko yun, aso ko yun eh. Tuy! Danya! Diyos ko, Lord, sana dumating naman si Danya. Gaya yung pusa namin, nawala siya ng 1 week. Ayun, biglang bumalik din, bigla, kasi nagdadasal ako. Kasi nga maamo din yung pusa sa akin, yun. Awa ng Diyos, wala pang 1 week, dumating na siya. Gutom na gutom. Diyos ko. Danya! Tuti! Tuy! Danya! Danya! Tuy! Tuti!
Grabe. Ito yung view ng kwan, oh, ng Isabela. Medyo makulimlim ngayon kasi araw ng mga patay ngayon, kaya malungkot. Araw ng mga patay, kaya malungkot ngayon ang ano. Mamaya, hanapin niyo doon, jay bangir to, King. Ay, Prince. Doon. Jay, ni jay banda ni jay ni King ni. Kaya, tataw lang ti aso ti rabii. Nanta hanapin tayo yung gani jay ko. Jay kurba. Kana ngarud.
Kurba?
Sayang adiay, no napuko, no madi nga mabirukan, ania ngarud. Gagawa pa sana ako ngayon ng malagkit at dalhin natin sa sementeryo. Yan. Paano ka makagawa ngayon? Naghahanap ako ng aso. Doy! Danya! Tuti! Yan, ba't na po? Talagang awanin. Ay, Diyos ko, Lord. Ano ba? Ano bang nangyayari sa mundo? Mawala na lang bigla, basta mawala. Ano ba? Kahit aso lang yon, mahal ko yon. Hindi pwedeng mawawala yon. Ay, nako. Umagang umaga yon, nandiyan na naghihingi ng pagkain. Tuti! Danya! Yan na nga tani, Danya na, apo. Ay, Diyos ko. Tuti! Tuti! Ay, da bunga natin eh. Lukban. May bunga na siya, oh. Matamis kaya ang bunga nito. Ayan, oh, may bunga na siya. Tatry nga namin mamaya. Ayan, oh, may bunga na. Yung saging doon, pwede na rin kunin. Pero ang problema ko, yung aso ang problema ko. Paano ko mahanap yun, guys? Paano mahanap ang isang aso na napaka-cute? Minahal mo. Wala na naman. Imbes na namatay na yung kapatid, mawawala pa yung kapatid. Ano ba? Sobrang sakit. Grabe talaga. Nasaan na kaya si Danya? Danya, ito yung iniipon ko ng mga kahoy, oh.
Baka dito, kay baboy na maliit. Wala, si baboy lang yan. Ano pa na nang order yung aso? Hoy! Adda! Sino adya ngarud? Animal ka, kunak laki di aso, nakigtutak pa eh. Wa, kunak. Awan yun, di ko tiya, sirok ti ref yun akong. Di rabii nga, ibaga na nga di mga permi kan dita ulda ti tanay. Awan. Ata, ni Tagol, kasla aso. Baka datin ti ref, aray ko. Baka datin ti ref. Tuti. Kinana. Kaman isutan ako kanan dagini. Awan, dumating kini Kuya Majin eh, ta ko. Na. Ang kaya birukan. Ang abal ni hanyo birukan na jay. Sumang isang puyaw. Animal kay kede. Sayang ajay. Kay birukan. Nakadu pay nga walisan. Dami pang trabaho. Ay, Diyos ko, Lord. Sana dumating na si Danya ko. Wala na. Ang cute pa naman na aso yon. Ito nga ta, ito na eh. Nagadu aso datta. Ito nga ta. Inta Neneng, nakita tayo, inta Neneng. Inta Neneng. Tay, tay, hindi kita, tay, banda na ta, darsem. Dagita lang ta aso tanong, darsem. Punta natin dyan. Baka datta, darsem. Tuloy natin hahanapin. Kawawa. Tamta, kitam ta. Baka, da simurutan na, baka simurot kini ko. Tuti! Tuy! Danya! Danya! Tuy! Sige, darsem, nanti kita, tata. Samek. Dali. Halloween na mamaya. Lalabas na yung mga patay. Magkain sila. Hindi pa tayo nakaluto. Ano ba? Tagal mo magluto, Lydia. Sasabihin ng lola mo doon. Dalsem ketdi, haan nga mabuteng tan. Tan. Kaya buteng mo, di buhay, hindi patay. Hinihintay ko nga yung nanay ko kung dumating kagabi eh. Oo nga, hinihintay ko nga si lola mo sa tuhod kung darating. Eh, yan, gusto ko rin makita. Gusto ko rin makita kung darating ang lola mo eh. Namimiss ko na yan. Pati yung tatay ko, namimiss ko na.
Hintay-hintay ako kagabi hanggang alas 12. Kasi pag 12 daw, lalabas daw yung mga patay.
12,000?
Oh, 12 ng gabi. Ayan, to yung ano yun, oh. Yan, si maliit na matanda. Eh, Tuti. Tuti. Saan? May mata. May amo nga pansinan, tuman nakakagatin, gago. Oh, ang sarap ng sabungan na yun.